Ayun, so welcome sa ating Bahay SiAdTala TV dito sa ating YouTube, and thank you so much sa inyong support, sa inyong continuous na pag-subaybay sa ating mga episodes. So medyo natagalan tayong mag-post ulit ng ating mga updates. Tapos medyo naging busy din kasi tayo sa pagpapagawa ng ating shrine dito sa Taguig, yung Bahay SiAdTala natin, at saka dito din sa ating Templong Anituhan sa Bulacan naman. So medyo hectic yung ating schedule, kaya ito, ngayon pa lang ulit tayo makakapag-load, makakapag post ng bagong updates. So sasagutin natin yung ibang mga katanungan na nakapost sa mga comments natin dito sa video about sa gayuma. So may nag-question dito, may balik ba ang gayuma? So dito pairalin natin at gamitin natin ang natural law. So ibig sabihin ng natural law, so ito yung hindi mo pwedeng i-break dahil likas siya sa kalikasan. So ang natural law na ito ay ito yung tinatawag natin cause and effect. So ibig sabihin, positive or negative, automatic may balik. So kung ang gayuma na ginagawa mo ay sabihin natin positive siya, yung intention is positive, automatic may balik. Kung ang negative na intention mo sa paggamit ng gayuma at ipinush mo ito, so automatic may balik siya. So lahat ng mga aspect, lahat ng mga actions na ginagawa natin, even yung iniisip natin at yung nararamdaman natin ay may mga balik siya. So yun nga lang, nagkakaroon ng mga sabihin natin twist. So kada actions, automatic meron siyang balik, pero yung magiging impact niya sa atin. So may mga good actions tayo, especially sa gayuma natin. Pag sinabi kasi ng gayuma, automatic constructive siya, positive. So yung mga paggamit ng mga positive na energies, minsan ang nagiging result niya is it's either positive or good, and sometimes naman negative or bad. So same din sa paggamit ng negative energies or sa negative side. So kapag ka gumamit ka ng negative naman, so dalawa din ang possible na maging outcome niya, maaring for good or for bad. So ganito yung balikan ng ating mga ginagawa. So kung mapapansin mo din, applicable din siya or nai-apply din siya sa ating mga daily actions, daily decisions. So kada decisions mo, automatic maaring maging good or maaring maging bad, maaring makadulot ng kabutihan sa iyo or sa ibang tao, at maaari din namang makadulot ng pangit or problema sa iyo or sa ibang tao. So ganun din ang paggamit ng ating gayuma. So wala siyang pinagkaiba sa mga decision making, or wala din siyang mga Pinagkaiba sa paggamit kunyari ng gamitin natin yung common, yung pera. So kung paano mo gagamitin ang pera, so pwede siya maging positive, pwede maging negative, kahit na same actions lang. Yun. So sana nasagot natin ang iyong questions. Kung hindi pa clear, kung may mga clarification ka regarding dito sa ano sa pagbalik ng gayuma, comment ka lang kung meron ka mga specific na questions. So sasagutin din natin yung isa pang katanungan, dapat bang isama ang patient na nagayuma para i-check? Sa case ko, yes. Mas maganda kung may isasama, isama. So parang sa medical professionals, 'di ba? Kapag once na magpapa-check tayo or magpapagamot, automatic pupunta tayo physically para ma-assess, matingnan, ma-check physical and spiritual kung anong nangyayari doon sa katawan ng tao. So same din siya doon sa cases na nagayuma. So kung kakayanin na isama, magpatingin or magpagamot, isama. Pero dito, possible na kapag once na sabihin natin medyo na-confirm mo na under siya ng isang gayuma, so pwede mo namang sabihin natin gawin long distance, so kahit hindi siya kasama. So meron nga lamang na parang i-required yung isang manggagamot. So kadalasan, ang mga nagayuma ay para din yung mga naengkanto or yung mga nakulam na kapag ka long distance ang gawaan, kailangan ng pictures, full name, full details, birth date, middle name, surname. Tapos yung ibang mga manggagamot, ang kailangan nila yung huling pinaghubaran na damit ng client. So, ano ba purpose nito? Bakit kailangan itong dalhin? So, ito yung mga magsisilbing connections ng healer. So, parang gagamitin niya yung energy to trace kung sino yung or nasaan yung client para mabasa niya. Maging clear yung connections, maging clear yung attunement na gagawin ng isang healer. Kasi medyo mahirap kapag gagamutin mo tapos wala kang contact, hindi mo nakita or wala kang attachment doon sa tao. So hindi mo alam kung saan or sino. Yun yung purpose ng ano ng mga nire-required ng mga manggagamot. At saka yun din kagandahan kapag once na may isasama, mas maganda para mas maitreat ka agad or magamot ka agad ng harapan. Yon. Kasi kapag ka once na sabi natin malayo, tapos gagamutin mo, kunyari, kailangang painumin, so iuwi mo pa. So magte-take pa siya ng time. So kung nasa harapan mo siya, automatic kapag kakailangan ng ganitong specific na gamot, so may apply mo kaagad. Kaya nga kadalasan sa bahay ng healer ay nandoon lahat yung mga materials na mga needs niya. So may mga tools, may mga herbs, so mga drinks na naka-mix na, naka-ready na para kapag kakailangan urgent, so ipapatek na lang siya doon sa client.
Ngayon, base doon sa ibang nag-comment, so medyo parang marami yung iniwan. Iniwan ng asawa, laging galit, tapos ano pa ba yung mga naalala ko? Yung hindi pinapansin, kinakalimutan lalo na yung mga anak nila. So, ang gayuma kasi natin, eh meron siyang, sabi natin, more on positive kasi ang gayuma. So, more on constructive. So, hindi mo siya pwedeng gamitin negative. So, yung mga cases, maaaring pumasok siya doon sa tinatawag natin na isang practices din, yung manlalason. So, sa manlalason, ito naman yung parang imamanipulate niya yung, sabi natin, yung procedure ng gayuma. So, halimbawa, ganito, bigyan ko kayo ng example. Yung ilan sa mga cases na may asawa ka, kinuha ng ibang tao yung attention ng asawa mo, ng guy. So, maaari siyang gumamit ng gayuma doon. So, kapag ka nakuha niya na yung guy, so doon na magkakaroon ng panglalason or yung tinatawag natin manlalason na technique na imamanipulate niya or i-brainwash niya yung guy na iwan si babae or iwan si lalaki na sumama sa kanya or pabayaan ang anak. So, isang form na siya ng lason. So, maaring hindi mo na matatawag na isa siyang gayuma, kundi nasa field na siya ng lason. Kasi ang lason, ito yung parang hindi lang naman siya literal na iinumin mo ay lason na. So, ang lason kasi kadalasan ito yung nagko-cause ng mga pollutions problem. Yun, sa ibang mga practices ha. So, yung mga result niya ay hindi maganda. Tapos yung procedure, yung ideas, di ba may mga tinatawag nga tayong nilalason mo yung isip ng bata. So, ibig sabihin, pinupollute mo yung kaisipan niya. So, nasa field siya ng manlalason or panlalason. Kung gagamitin natin yung gayuma at saka yung manlalason. So, automatic, ang gayuma, sana clear sa inyo, ang gayuma ay constructive, positive impact ang ibinibigay, positive result. So, ang kabaliktaran naman niya kapag ka inabuse mo at iniba mo yung outcome or yung result ng gayuma, so automatic papasok siya dun sa manlalason. So, ibig sabihin, pinupollute mo, dinidestroy mo yung positive energies. So, nagkakaroon siya ngayon ng negative impact. So, yung negative impact na ito, ito yung iniwan, pinabayaan, hindi pinapansin, at sumama siya doon sa ng gayuma sa kanya. So, ibig sabihin, parang yung focus niya is talagang nandoon lang. So, isang form yun ng manlalason na. So, yun yung difference. So, kapag ka na in love yung isang tao, sabihin natin na yes, ginayuma. Pero kapag ka ang tao ay medyo naging negative Kinalimutan ang responsibilities. So automatic na yung gayuma ay pang starter lang. Tapos ngayon ang nangyayari na is nanlalason na yung isang tao. Yun. So thank you so much. So sana ay naging clear sa inyo itong ating topic. Hanggang sa ulitin ulit. Tapos meron din pala tayong website. So www.siadtala.com. So pwede po kayong mag-subscribe doon. So wala namang fee yun. At doon naman sa mga makaka-avail or sabihin natin na kaya naman ng budget, so meron tayong mga webinar na ipinopost doon sa ating website. Yun, thank you so much.